Yun, good morning, good morning sa atin mga brother. Isang uh, panibagong araw na naman, panibagong pag-asa, panibagong taon. Ito nga pala ang una nating uh, motovlog for this year twenty twenty-five mga brother. Salamat sa lahat ng mga sumusubaybay, sumusuporta sa ating uh, maliit na channel. Talagang uh, natutuwa tayo sa lahat ng mga nagkokomento, sa mga nagla-like, nagsishare ng ating video. Nawa ay huwag kayong uh, sasawang sumuporta sa ating munting channel hanggang sa maabot na natin yung inaasam natin na dumami pa ng dumami ang ating mga naseshare ng ating mga adventure dito sa Batangas. Sa tunay lang naman ay eh, hindi naman tayo nagbablog para kumita. Nagbablog lang tayo para pampatanggal lang ng uh, stress sa buhay, pampabawas. Tsaka higit sa lahat yung uh, mga memories na naiipon natin sa buong buhay natin mga brother. Eh, dinadaan na lang natin sa pagmomotovlog o kaya pumupunta tayo sa iba't ibang lugar sa Batangas para lang pagdating ng pagtanda natin eh may mapapanood tayo pagka hindi na tayo makapagmotor. Maaalala natin na nakapunta tayo sa mga iba't ibang lugar dito sa Batangas. Tsaka plano natin na talagang ipakita ang ganda ng Batangas. More on na uh, focus tayo sa Batangas at hindi sa ibang lugar kasi kaya nga nagsimula yung pangalang Kabatang Urban Biker kasi gusto ko lang ipakita na sa, nasa Batangas tayo. Gusto kong ipakita ang ganda ng Batangas sa pamamagitan ng pagmumotor o kaya ng uh, pagpadyak. O kaya kahit anong gamit ng two wheels. Kung minsan na uh, gumagamit din tayo ng four wheels para lang makapasyal, makapasyal dito sa magagandang tanawin dito sa Batangas. At uh, sana ngayon twenty twenty-five eh madami pa tayong mapuntahang lugar dito sa Batangas. Kasi talagang napakaganda nga naman talaga ng Batangas. Madaming mga pasyalan, madaming mga magagandang tanawin, punong-puno ng mga dagat, ng mga beach. Kahit saan ka pumunta sa Batangas, eh meron talagang mga magagandang tanawin, hindi nauubos ang ganda ng Batangas. Kaya samahan nyo pa rin ako sa ating mga adventure dito sa Batangas. Alam nyo mga brother, pagka mabagal ang takbo natin, eh mas inaantok pa tayo. Kaya minsan talaga medyo binibilisan natin para medyo na doon yung adrenaline natin. Mawala-wala yung antok natin kaysa sa mabagal tayo tapos antokin tayo, makatulog tayo sa biyahe. Para, para naman umaga-umaga ay gising ang ating dugo. Kumusta nga pala ang ating mga New Year mga brother? Sana ay nasa, mab nasa mabuti lahat kayong kalagayan at walang nangyari sa inyong masama. Stay safe palagi kayo dyan. Panibagong taon, panibagong pag-asa natin to. Yung mga hindi natin nakuha noong twenty twenty-four, eh maaaring ngayon natin makukuha ngayon twenty twenty-five. Basta Sipagan pa natin, hindi lang doble kundi triple, hanggang sa paabutin natin ang kahit ng mga ten times siguro ang effort natin at makukuha natin yung ating hinihiling sa ating mga sarili, sa ating pamilya. Kaya patuloy lang tayo sa pag-grind sa buhay. Huwag na huwag tayo susuko. Think positive lang. Pasok ng taon, eh, think positibo lang. Makakaya natin lahat ng uh, anumang pagsubok na dumaan. Basta't palagi lang tayong magtitiwala, mananalig, mananampalataya sa ating amang lumikha. Dito tayo dumaan sa palengke ng Bauan. Itong senaryo tuwing umaga dito. Maaga magbukas ang mga gulayan. May mga nagtitinda na agad. Maluwag ang traffic, walang masyadong sasakyan. Yan mga brother, sumahod na tayo sa YouTube, sa Facebook. Joke lang yon. Hindi pa naman tayo kumikita sa mga platform na to. Sana nga ay kumita din tayo balang araw. Wala. Walang laman. Balance inquiry. Nako po.